Kumusta sa lahat ng mga Filipino, lalo na sa mga kababayan natin sa Pilipinas at saan man sa sulok ng mundo? Nagpapa-shoutout ang mga tiga Pampanga, Batangas, at sa Laguna. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at kung gusto nyo ng mga ganitong video. Isang malamig na hapon ng unang bahagi ng taglamig, tumawag ang isang estudyanteng babae sa kanyang kaibigan upang magkasundo silang magkita sa estasyon ng tren. Ngunit hindi siya nakarating sa kanilang tagpuan at nawalan ng kontak sa lahat. Ang kaso na ating babalikan ay tungkol kay Pin Yuk Ying, isang 16 na taong gulang na estudyante na anak ng isang pamilya na may negosyo ng isda sa Hong Kong. Nag-aaral siya sa isang evening school sa Causeway Bay at kadalasang umuuwi ng 10 p.m. Noong December 16, 1974, umalis si Pin Yuk Ying ng bahay ng mas maaga kaysa karaniwan para magtungo sa kanyang evening class. Tumawag siya sa kanyang kaibigang si Chen Bingbing upang magsauli ng hiniram na cassette tape at nagkasundong magkita sa Happy Valley Tram Station. Ngunit kahit naghintay si Chen Bingbing, hindi dumating si Pin Yuk Ying. Nang hindi siya umuwi sa bahay, kinontak ng kanyang mga magulang ang kanyang mga kaklase at nalaman na hindi siya pumasok sa klase o rehearsal. Kinabukasan ng umaga, natagpuan ng isang tagalinis ang isang mabigat na kahon sa harap ng isang veterinary clinic sa Wong Nai Chung Road, malapit sa Happy Valley Tram Station. Isang pulis ang nagpapatrol sa Wong Nai Chung Road nang mapansin niya ang isang karton sa gilid ng bangketa na nakakasagabal sa trapiko. Tinangkang itanong ng pulis kung kanino ito ngunit walang umamin. Gumamit siya ng gunting upang buksan ang kahon at laking gulat niya nang matagpuan ang hubad na bangkay ng isang babae na nakabalot sa dyaryo. Agad niyang iniulat ang insidente sa command center gamit ang kanyang radyo. Dahil oras ng rush hour, maraming tao ang dumaraan at isang malaking grupo ang nagtipon upang makiusyoso. Hindi nagtagal, dumating ang mga karagdagang puwersa ng pulisya at pinalibutan nila ang lugar para simulan ang imbestigasyon. Sa loob ng kahon, natagpuan nila ang bangkay ng isang babae, walang suot na damit o personal na gamit. May mga bakas ng copper fragments sa katawan, tape sa kanyang buhok at mga pintura sa kanyang siko. Isang maliit na puting papel ang natagpuan din sa kanyang siko na may dalawang salita ngunit nasira na ito.
Natuklasan din ng mga forensic experts na may mga tela sa ilalim ng kanyang mga kuko, maaaring mula sa damit ng salarin. Ang kahon na dating lagayan ng isang TV, natagpuan ang ilang mga fingerprint sa kahon, ngunit ang lahat ng mga tao na konektado sa mga iyon ay malinis. Ang autopsy ay nagpakita ng maraming pasaa sa katawan ng biktima na maaaring nagkaroon siya ng pagpapahirap bago namatay. Inalis ang kanyang mga dibdib pagkatapos niyang mamatay at sinunog ang kanyang buhok sa pribadong bahagi ng katawan. Base sa mga natirang pagkain sa kanyang tiyan, tinukoy na kumain ang biktima 3 oras bago siya namatay. Ang sanhi ng kamatayan ay pagkasakal gamit ang kanang kamay ng salarin at tinatayang namatay siya sa pagitan ng 6 p.m. Noong December 16 at madaling araw ng sumunod na araw, walang natagpuang tugma sa mga ulat ng nawawalang tao, kaya naglabas ng impormasyon ang pulisya sa media, umaasang may makapagbibigay ng lead. Samantala, desperado nang hinahanap ng pamilya ni Pin Yuk Ying ang nawawala nilang anak. Nabalitaan nila ang tungkol sa Girl in the Box na kaso sa dyaryo at nakita nila ang pagkakahawig ng biktima kay Pin Yuk Ying. 2 araw pagkatapos mawala ni Pin Yuk Ying, nagtungo ang kanyang pamilya sa istasyon ng pulisya upang kilalanin ang bangkay. Nakumpirma agad na ang biktima sa kahon ay si Pin Yuk Ying. Agad na bumuo ng Special Task Force ang Hong Kong Police upang imbestigahan ang kaso sa pangunguna ng isang kilalang detective. Sinimulan ng mga investigador na alamin ang mga huling galaw ni Pin Yuk Ying bago siya namatay. Tinanong nila ang kanyang nakababatang kapatid na si Pin Ningming at ang kanyang kaibigan na si Chen Bingbing. Ayon kay Pin Ningming, maaga siyang umuwi noong araw na iyon matapos ang kanilang exams. Si Pin Yuk Ying kasama ang kanyang kapatid na lalaki ay naghapunan bandang 4 p.m. Pagkatapos nito, nakatanggap siya ng dalawang tawag sa telepono. Bawat isa tumagal ng 2 to 3 minutes. Sinabi niya sa kanyang kapatid na aalis siya ng bahay ng 5 p.m. para magpunta sa isang opisina ng dyaryo sa North Point upang mag-post ng ad para sa kanilang nakatatandang kapatid. Gayunpaman, sa investigasyon, nalaman ng pulis na walang natanggap na request ang opisina at sarado na ito ng 5 p.m. Samantala, sinabi ni Chen Bingbing na kaibigan ni Pin Yuk Ying sa loob ng 4 na taon na nagkasundo silang magkita sa Happy Valley Tram Station upang ibalik ang hiniram niyang cassette tape. Dumating si Chen sa napag-usapang oras, ngunit wala pa rin si Pin Yuk Ying ng 7 p.m. kaya nagpasya na lamang siyang umalis. Ayon kay Chen, Madalas hindi sumisipot si Pin sa kanilang usapan, kaya inakala niyang nakansela na naman ito. Ngunit sa kanilang huling tawag, napansin ni Chen na may malakas na ingay sa background at tila nagmamadali si Pin Yuk Ying. Nagpunta rin ang pulis sa Diang Evening English College sa Causeway Bay kung saan nag-aaral si Pin Yuk Ying upang mag-imbestiga. Subalit, nawala ang attendance record ng gabi ng insidente. Sinabi ng guro na hindi dumalo si Pin Yuk Ying noong gabing iyon. Ngunit nang balikan niya ang listahan, ito'y nawala na. Ayon sa mga kaklase ni Pin Yuk Ying, masigla at masayahin siya at hindi nakikisalamuha sa mga lalaki dahil sa mahigpit na mga magulang. May isang lalaki mula Taiwan na nanligaw sa kanya, ngunit tinanggihan niya. Simula noon, nagkalat ng maling chismis ang lalaki tungkol sa kanya. Sinubukan ng pulis na hanapin ang lalaki para imbestigahan, ngunit nawala ito matapos ang pagpatay kay Pin Yuk Ying. Kalaunan, natagpuan nila ang lalaki at napatunayang may alibi ito, kaya't nalamang hindi siya ang may sala. Ang kaso ay natigil kaya't ang mga imbestigador ay nagtungo sa kahon ng karton na naglalaman ng katawan ni Pin Yuk Ying. Ayon sa kanilang pagsisiyasat, ang kahon ay orihinal na ginamit para sa pag-iimpake ng isang 72 pulgadang TV na ibinebenta sa Hong Kong sa loob ng 2 taon bago ang insidente. Isang dealer sa Ku Road, Kowloon ang eksklusibong distributor ng modelong ito sa Hong Kong. Ipinabatid ng manager ng kumpanya sa mga pulis na sa huling 3 buwan, nakapagbenta sila ng 300 unit ng modelong ito sa pamamagitan ng 72 second-tier dealers sa rehiyon. Dahil dito, naging mahirap para sa mga pulis na subaybayan ang pinagmulan ng kahon. Sinundan ng mga pulis ang lead tungkol sa TV, tinutunton ang daan-daang mamimili at tinanong kung saan nila itinapon ang kahon. Ngunit walang umamin na nagtapon nito sa Wong Nai Chung Road. Napansin ng pinuno ng Special Investigation Team na ginamit ng salarin ang kahon para sa katawan na nagdulot ng bigat na mahirap buhatin ng isang tao lamang. Ang kahon ay may mga palatandaan ng bahagyang paghila, ngunit nanatili itong buo at nasa magandang kondisyon. Sa eksperimentong isinagawa ng mga pulis, natuklasan nilang ang kahon na may tao na laman ay masyadong mabigat para buhatin ng isang tao at kakailanganin ng dalawang tao. Subalit, ang pagbuhat ng dalawang tao ay magdudulot ng malubhang pagkasira ng kahon at mahihirapan itong dalhin sa malayong lugar. Sinuri ng mga pulis ang 50 popular na modelo ng kotse, ngunit wala sa mga ito ang maaaring maglaman ng 17 pulgadang TV box.
Isinaalang-alang ng mga pulis na maaaring gumamit ng truck ang salarin, ngunit dahil siksik ang populasyon ng Happy Valley, ito ay maghihikayat ng pansin. Wala ring mga ulat ng anumang kahina-hinalang truck sa araw ng insidente. Napagtanto ng investigador na posibleng ang krimen ay nangyari mismo sa Happy Valley kung saan natagpuan ang katawan. Sa pagtuklas ng mga piraso ng tanso sa katawan ng biktima, nagsagawa sila ng masusing pagsisiyasat sa lahat ng pabrika at mga electrical repair workshops sa Happy Valley at ininterview ang 750 na elektrisyan. Ngunit wala silang natagpuang kahina-hinalang lead. Lumipas ang panahon at halos 20 days pagkatapos ng krimen, isang pulis ang hindi sinasadyang nakatagpo ng mahalagang ebidensya. Nakakita siya ng maraming teknikal na kagamitan at mga karton na kahon sa attic ng isang tindahan ng sorbetes. Ang ice cream shop na tinatawag na Anmi ay matatagpuan sa Wong Nai Chung Road sa Happy Valley, katabi ng isang veterinary clinic kung saan natagpuan ang katawan ni Pin Yuk Ying. Ayon sa kaklase ni Pin Yuk Ying, mahilig ito sa ice cream, kaya't nagkaroon ng hinala ang pulis na maaaring may koneksyon ang ice cream shop sa krimen. 2 linggo matapos ang insidente, nakuha ng pulisya ang search warrant at nagsagawa ng pagsisiyasat sa Anmi Ice Cream Shop. Ang shop ay may tatlong bahagi. Ang harap kung saan ibinebenta ang ice cream, sa likod para sa pag-aayos ng vending machines, at attic kung saan nakaimbak ang mga gamit at iba pang mga bagay. Sa attic, nakakita ang pulisya ng mga copper wire, pulang adhesive tape, pintura, kahon ng karton, dyaryo, welding machine, at iba pang gamit na posibleng konektado kay Pin Yuk Ying. Ayon sa manager ng shop, ginagamit ang mga bagay na ito para sa pag-ayos ng mga vending machine. Binanggit din niya ang shift schedule ng mga empleyado noong gabi ng krimen at tanging si Ayong Pingkong ang nagtrabaho ng gabing iyon. Nang isinagawa ang paghahanap, napansin ng mga pulis ang pagkabalisa ni Ayong na naging dahilan para siya'y interogahin. Ngunit sa kabila ng marahas na pagtatanong, nanindigan si Ayong na wala siyang kinalaman sa krimen at hindi kilala si Pin Yuk Ying. Matapos ang pagsusuri ng forensic team, napag-alamang tugma ang mga ebidensyang natagpuan sa ice cream shop, gaya ng copper fragments, pintura, at pulang adhesive tape sa mga ebidensyang natagpuan sa katawan ni Pin Yuk Ying. Maging ang dyaryo mula sa shop ay kapareho ng ginamit na pambalot ng katawan ng biktima. Nang magsagawa ng paghahanap sa bahay ni Ayong, natuklasan ang mga damit na naglalaman ng mga fibers na tumutugma sa mga natagpuan sa ilalim ng mga kuko ni Pin Yuk Ying.
Gayon din ang dalawang green wool fibers na nakita rin sa katawan ng biktima. Batay sa mga ebidensya, bumuo ng teorya ang pulisya. Noong araw ng krimen, pagkatapos umalis sa bahay, nagtungo si Pin Yuk Ying sa isang opisina ng dyaryo upang maglagay ng anunsyo para sa kanyang kapatid. Nang makita niyang sarado ito, naglakad-lakad siya sa mga kalye. Dumating siya sa Wong Nai Chung Road kung saan napansin niya ang ice cream shop na Anme. Dahil mahilig siya sa ice cream, pumasok siya sa shop upang bumili. Noong gabing iyon, biglang naalala ni Pin Yuk Ying na malapit lang nakatira ang kanyang kaibigan na si Chen Bingbing sa lugar ng Happy Valley. Si Ah Yung Ping ay nagtatrabaho noon sa isang tindahan ng ice cream na tinatawag na Anme. Nagtanong si Pin Yuk Ying kung may telepono sa tindahan, kaya dinala siya ni Ayung sa attic upang magamit ang telepono. Tumawag si Pin Yuk Ying kay Chen Bingbing, ngunit walang ibang tao sa tindahan at dito nagsimulang mag-isip ng masama si Ayung. Lumaban si Pin Yuk Ying at tinangkang tumakas, subalit sinakal siya ni Ayung mula sa likuran gamit ang kanyang kanang kamay. Dahil sa sobrang lakas ng pagkakasakal, namatay si Pin Yuk Ying. Napagtanto ni Ayung na nakagawa siya ng krimen, ngunit kailangan pa rin niyang asikasuhin ang mga customer dahil bukas pa ang tindahan. Kaya't itinago niya ang katawan sa attic at ipinagpatuloy ang kanyang trabaho. Pagkatapos magsara ng tindahan, isinara niya ang pinto at bumalik sa attic. Hinubaran niya si Pin Yuk Ying, pinagsamantalahan niya ang dalaga kahit ito'y patay na. At pagkatapos sinunog ang kanyang pubic hair gamit ang mainit na bagay. At pinutol ang kanyang dibdib upang linlangin ang mga pulis at isipin nilang isang taong may sakit sa pag-iisip ang gumawa ng krimen. Kumuha siya ng malaking karton mula sa kahon ng TV at inilagay ang katawan ni Pin Yuk Ying doon. Dahil masyadong mabigat ang kahon at iniwasan niyang mag-iwan ng bakas sa sahig, napagdesisyunan niyang itapon ito sa harap ng veterinary clinic sa tabi ng tindahan. Ang taktika niyang ito ay matalino at sa umpisa, hindi pinaghinalaan ng pulisya na ang kriminal ay nasa harapan lang nila. Ngunit iniwan ni Ayung ang maraming bakas, kaya't hindi siya nakatakas sa hustisya. Si Ayung Pingkung, na 28 years old, ay nakatira sa Saiwan, Hong Kong at nagtatrabaho bilang isang clerk sa opisina ng isang pabrika sa Wanggang Road. Parehong yumao na ang kanyang mga magulang at hirap siya sa buhay. Nakilala ni Ayung ang kanyang asawang si Jiang Jinfang noong 1972, 2 taon bago maganap ang krimen.
Pagkalipas ng isang taon, ikinasal sila at mayroon silang anak na babae. Sa taon ng krimen, buntis ang kanyang asawa sa kanilang pangalawang anak, isang lalaki. Upang madagdagan ang kanilang kita, nagsimula siyang magtrabaho ng part-time sa Anmi Ice Cream Shop 4 na buwan bago mangyari ang krimen. Ayon sa patakaran ng tindahan, pinapayagan ang mga empleyado ng isang araw na pahinga bawat linggo, ngunit nagtrabaho pa rin si Ayung kahit sa kanyang day off upang kumita ng mas malaki. Araw-araw siyang abala sa trabaho mula alas 8 ng umaga sa pabrika at pagkatapos ng shift ng 5 p.m., diretso siya sa tindahan ng ice cream at dumadating sa mga 5:40 p.m. Ang kanyang shift ay mula 6 p.m. hanggang 10 p.m., ngunit dahil sa dami ng trabaho, umuuwi siya ng 11 p.m. Kinumpirma ng kanyang asawa na dumating si Ayong sa bahay noong 11 p.m. nang walang ipinakitang kakaibang kilos. Sabi ng asawa niya na siya ay masipag at ambisyoso. Pati ang mga kapitbahay ay nagpatunay na siya ay magalang at laging bumabati ng magiliw sa kanila. Bumalik ang mga pulis sa Anmi Ice Cream Shop para ipagpatuloy ang kanilang imbestigasyon. Ayon sa mga tala ng oras mula sa araw ng krimen, dumating si Ayong sa tindahan ng 5:40 p.m. at natapos ang kanyang shift ng 10:30 p.m. Ang tindahan ay may tatlong pinto at tatlong tao lang ang may susi, kabilang si Ayong. Noong January 3, 1975, 3 buwan pagkatapos ng krimen, inaresto si Ayong dahil sa hinalang pagpatay. 6 na buwan pagkatapos, nagsimula ang kanyang paglilitis sa Hong Kong High Court, kung saan limang lalaki at dalawang babae ang miyembro ng hurado. Iniharap ng prosekusyon ang mahigit 200 na piraso ng ebidensya, kabilang ang mga fiber na natagpuan sa katawan ng biktimang si Pin Yuk Ying na tugma sa mga fiber sa suit ni Ayong. Gayun din, ang mga fragment ng tanso at papel na natagpuan sa biktima ay tugma sa mga materyales sa attic ng tindahan. Bukod dito, si Ayong lamang ang nagtatrabaho noong gabi nang mangyari ang krimen, kaya't may pagkakataon siyang gawin ito. Gayunpaman, iginiit ni Ayong ang kanyang inosensya. Ang kanyang abogado ay nagbanggit ng mga inconsistencies tulad ng pagbago ng oras ng kamatayan at pagkawala ng mga fingerprint ni Ayong sa kahon kung saan natagpuan ang katawan. Matapos ang 18 days ng paglilitis, hinatulan ng korte si Ayong ng kamatayan. Gayunpaman, makalipas ang isang taon, umapela ang kanyang depensa at nabaligtad ang hatol. Subalit sa muling paglilitis, muli siyang nahatulan ng kamatayan.
Pagkatapos ng ilang apela at pagtanggi, binigyan siya ng clemency noong 1977 na binago ang kanyang sentensya sa habambuhay na pagkakakulong. Sa kabila ng kanyang mabuting asal sa bilangguan, patuloy niyang itinanggi ang krimen. Noong 1990, inamin niya ang pagpatay, subalit sinabing ito ay dahil sa sapilitang mga pangyayari. Noong 2002, pinalaya siya matapos maglingkod ng 28 years sa bilangguan. Sa kabila ng paglaya, iginiit niya sa media na siya ay inosente at ang kanyang pag-amin ay ginawa lamang upang makamit ang kanyang paglaya. Ang kaso ni Ayong ay nag-iwan ng maraming katanungan at misteryo. Marami ang naniniwala na maaaring siya ay na-convict ng mali. Ngunit may iba ring naniniwala na ang ebidensyang circumstantial ay sapat upang patunayan na siya ang may sala. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.